Yung dating plaza nila ay may gym dyan mga boss. Kung naabutan nyo yan, ah, sa mga taga rito na taga Biñan. Kung hindi ako nagkakamali, yan yung bahay ni Jose Rizal mga boss. Correct nyo lang ako mga boss kung mali ako. Yun, welcome back sa inyo lahat mga boss. Isang magandang umaga sa inyo. At nandito tayo ngayon sa Biñan mga boss. At yan yung sa may bandang dulo na yon ay uh, ano yun, uh, pinaka uh, crossing papuntang Biñan at saka papunta ng Santa Rosa, papuntang San Pedro. Nung nakaraan ay ano yon, uh, San Pedro yung ating uh, inilibot o ating pinuntahan, at ngayon naman ay ang kasunod na bayan ay uh, Biñan. Kaya yun, uh, libutin na natin yung Biñan mga boss. At para makita nyo rin yung uh, mga meron dito sa Biñan, Laguna, you know. At kung sa mga taga rito, kung sakali man na alam nyo itong mga dinadaanan ko mga boss, you know, yung mga, mga nasa ibang bansa, uh, yung mga nasa Metro Manila, yan, uh, comment down below kayo dyan mga boss kung alam nyo itong mga dinadaanan ko, you know. At ito ay papasok tayo dito sa may uh, pinakasentro ng Biñan, Laguna. At kung hindi ako nagkakamali, uh, dito ay may bahay ni Jose Rizal na uh, yung luma, yung lumang bahay ni Jose Rizal, eh, no? Eto, papunta tayo doon. At kung nakikita nyo mga boss, medyo maaraw na, eh, no? Yan, uh, baybayin lang natin to papunta doon sa may uh, unahan. At makikita natin yung pinakasimbahan din nila dito sa ano na to, yung rota na to, eh, no? At the same time, palengke, nandito na rin kasi parang magkakatabi-tabi lang yan. Kasi medyo alam ko tong lugar na to mga boss. Nakapunta na rin pati ako dito. At yun, kung nakikita nyo mga boss, marami na mga establishmento. Yan, oh. Uh, yun nga lang dito sa lugar na to ay medyo uh, traffic kapag kapapasok ka dito sa may bayan. Uh, sa ngayon, hindi pa siguro ganun ka-traffic dahil yun, oh, uh, medyo maluwag-luwag pa. Pero uh, pagdating doon sa pinakaunahan dyan, dahil napakarami ng tao dito mga boss. At isa to sa pinakamagandang spot kung sakasakali mang uh, ikaw ay may gustong buksan na negosyo, uh, dito. Mas maganda rito mga boss dahil napakatao rito sa lugar na to. Makikita nyo rin yan mamaya, eh, no? Uh, inuulit ko yung ating purpose kaya natin ginagawa itong video to ay uh, para sa mga mga kababayan natin na uh, taga rito sa lugar na to o sa mga lugar na pupuntahan natin. Uh, para yun sa kanila, medyo matagal na silang hindi nakakauwi sa kanilang mga probinsya. Para may update din kayo sa lugar nyo mga boss kung sakasakali man na uh, makita nyo itong video ko, you know. At kunting hiling lang mga boss, pa-like and share and subscribe na rin para sa ating uh, mga video, para laging update ka sa lahat ng ating pupuntahan mga boss, you know? At malay mo ay isa na yung lugar nyo sa pupuntahan natin. Basta yung ano natin mga boss ay uh, lilibutin natin yung lahat ng bayan Laguna. At pagkatapos isusunod natin yung Cavite. At kasunod ay Batangas. At sunod ay Quezon. Pero yung Quezon mga boss, uh, medyo maglalaan tayo doon ng budget at saka oras kasi medyo malayo na yun dito sa Kaya yon, pero lilibutin pa rin natin yung mga boss sa abot ng ating makakaya, you know, at puntahan pa rin natin yan mga boss. Para kahit paano taga Quezon ka o taga Batangas ka o taga Cavite ka or taga Laguna ka, uh, tiyak na mapupuntahan natin yung uh, lugar na pinagmulan mo mga boss. At yun, as you can see mga boss, ay nandito na tayo sa may uh, sentro ng Biñan. At katulad ng sabi ko sa inyo ay medyo matraffic dito dahil napakarami na ng uh, mga pamilihan dito, mga establishment. At the same time, napakarami din ng tao rito mga boss. At yan oh, uh, kung nakikita nyo yan mga boss, umaga pa yan pero yun oh, uh, napakarami na ng tao. Yan. At siguro yung mga namamalengke, yung mga ganyan, yung mga uh, bumibili ng kanilang mga pangangailangan, you know, yung mga pangkain nila, yan. At yung iba siguro bumibili ng mga kung ano-anong damit, yan, mga kung anong kailangan nila sa bahay o sa sarili nila, you know. At dito sa ano na to, sa unahan nito ay nandyan na yung kanilang uh, pinaka simbahan at palengke. At nandyan na rin yung plaza nila mga boss, ayun no, yung sa gilid na yan. At yan pala mga boss, dati ang gilid na yan, yung dating plaza nila ay may gym dyan mga boss. Kung naabutan nyo yan, uh, sa mga taga rito na taga Biñan, uh, may gym dyan mga boss, pero tinanggal na nila, you know, pinalitan nila ng uh, plaza mismo, yung talagang uh, open lang kasi dati covered yung gym nila dyan. At yan, andito tayo sa may simbahan. Yun oh, napakaganda na simbahan nila, napakaraming tao. May misa ata mga boss. Yan. Oh. Wow, kaso lang ay bawal tayo ditong pumarada dahil uh, hindi naman tayo papasok dyan. At saka isa pa, uh, may nag-ano na bawal tayong pumarada dito. At yun, yung katabi ko nga, uh, pinapaalis kaming dalawa. Kung hindi ako nagkakamali, yan yung bahay ni Jose Rizal mga boss. Correct nyo lang ako mga boss kung mali ako. Basta ang alam ko, meron dito sa Biñan, uh, uh, bahay ni Rizal na nirenovate. Hindi ko lang sure kung yan ba yun. Yan, oh. Yan yung pinaka ano na yan, yung uh, pinaka nasisilawan ng araw na yan. At yan yung plaza nila mga boss sa katapat. Yan. Palengke na rin pala yan dyan, katabi ng simbahan mga boss. Yan ay yung pinaka pamilihan nila, you know. At yun, may isa pa ditong bahay. Hindi ko lang sure mga boss kung alin dito sa mga bahay na yan yung inaano ni Rizal, yung dating bahay ni Rizal. Kasi may mga bahay din na luma eh, ano, kagaya niyan. Lumang bahay yan mga boss, mga sinauna pa. Uh, tingin ko ni-renovate na lang yan. Yan oh.
Yan. At meron pang mga nakasulat, I love Biñan. Okay. At dito sa unahan nila mga boss, meron ako nakitang mga kumpol-kumpol na mga vendors. Natuwa ako sa mga vendors nila dito dahil uh, pinagsama-sama nila sa isang lugar ay no. Talagang uh, parang binigyan talaga nila ng kabuhayan. At hindi kagaya doon sa mga parteng Maynila, di ba? Hinuhuli nila yung mga vendors mga boss. Pero dito ay no, talagang binigyan nila ng lugar kung saan nung sila pwede para mas maging maayos yung kanilang uh, pagtitinda. At napakaganda dahil uh, organized at uniform yung kanilang mga vendors mga boss. Ayun, no? Yan, lapitan natin. O, di ba? Napakagandang ano mga boss, eh, no? Magandang uh, pagka-manage nila dahil yan, no, uh, bawat vendors nila ay may sarili-sariling uh, parang tinatindahan na maliit. At yun, uh, libot tayo dito mga boss dahil uh, pupunta tayo dun sa may kabilang side ng plaza nila. At bawal na tayong bumalik dahil one way yung nakasulat doon mga boss. Kaya ikot na lang tayo. At ito palang daan na to, didiretso natin mga boss, ay meron din tong daan papuntang San Pedro, eh, no? Yan, pag diniretso natin yan, at uh, kasi lumiko tayo, di ba? Uh, pag diniretso natin yan, yung daan na yan, yung daan na maliit doon sa may San Pedro, dyan din yung lusot mga boss. At yung sinasabi ko na parang halos babaybayin mo na yung ano, uh, lawa ng Laguna Lake. Yan, dyan din yun. Kaso lang hindi tayo doon dumaan, dito tayo umikot sa may kabila dahil pupunta nga tayo dito sa may plaza ng Biñan, dito sa kabilang side, you know. At yan, liko lang tayo dito. Yan. Sa mga makakapanood pala nito mga boss, uh, sa mga taga rito, sa mga uh, taga rito sa Biñan na medyo matagal na na hindi nakakauwi rito, eh, no. Comment kayo dyan mga boss kung naabutan nyo pa yung sinasabi kong gym dyan. Ang alam ko may gym dyan sa ano na yan, yung uh, basketball court, you know. Dyan sa may uh, plaza na yan, may unahan ng konti. Ngayon ay wala na mga boss yan. Yan yung isa sa malaking pagbabago rito. Dahil wala na yung kanilang uh, gym dyan. May gym kasi yan dati dyan na uh, covered court. At ngayon ginawa nilang plaza, yun, inopen nila. At maganda naman yung kinalabasan talagang uh, kahit uh, mga sin mga babae ay nakakapagtambay-tambay kahit yung mga mga uh, mag-anak. Ayan, yan, dito, dito sa lugar na to mga boss, dito banda yung gym na yun. Yan, dito yun. At ayan ha, pinalit nila parang uh, parang stage o parang uh, uh, grandstand baga, parang kung sa Manila pa ay grandstand, you know. Yan, yan yung uh, pinalit nila. At okay naman. Uh, comment kayo dyan mga boss kung naabutan niyo yung gym dito dati. Ito, itong, itong, itong ano to, yan, yan, yung establishment na yan. Yan, gym yan dati mga boss. Uh, ngayon ay ano na siya, plaza. Ayun, no.
Yan, ito yung likuran niya dati. At yan, pag diniretso natin yan, ay papunta yan dun sa palengke kaso may nakaharang one way, kaya dito na lang tayo dadaan. Yan, balik na lang tayo dito at dito tayo sa kabilang uh, kanto, uh, iikot. Yan, uh, meron ding bus station dito mga boss na uh, ano, uh, papunta ng L R T Buendia at Cubao, meron din yan dito mga boss. Uh, dito tayo, liko tayo rito sa kabilang uh, kanto na to. At marami dito mga boss, napapansin ko mga mga R T W product, you know? Yan, oh. Kita nyo ba yan mga boss? Napakakapal ng tao at yun, napakasiglang lugar to, napakagandang gawa ng uh, uh, pagtayuan ng negosyo ito. At yun, may napansin nga ako na may nagtitinda ng sapatos, ang dami. At uh, siguro sa susunod mag-vlog tayo dyan, magpaalam tayo na mag-vlog para may upload natin doon sa isang kabilang channel natin. At yun, diretsuhin lang natin to mga boss. At sa mga taga rito, inuulit ko, uh, yan, kung alam niyo itong mga dinadaanan ko, uh, comment kayo dyan mga boss kung taga saan kayo rito sa Biñan. At kung alam nyo ba yung mga pinupuntahan natin, yung mga dinadaanan natin. Ah, uh, majority nating dinadaanan mga boss yung talagang uh, sentro, eh, no? Yung talaga yung uh, pinaka dinadaanan natin, yung pinaka-sentro ng bayan. At kung makapasok man tayo sa pinakasulok-sulok, baka hira lang din, eh, no? Dahil yung pinakapakay talaga natin, yung pinakasentro ng bayan kung saan yung pinakamaraming tao, yun yung mga plaza, ganyan. Uh, yun yung pinupuntahan natin, eh, no? Kaya kung hindi man natin mapuntahan yung uh, pinakabarangay nyo o pinaka-subdivision nyo mismo, uh, pasensya na kayo mga boss dahil uh, napakahaba din ng uh, video natin kapag uh, ginawa natin yun, eh, no? Yan, dito, dito tayo sa may palengke, eh, no? Yan, oh, palengke ng mga gulay. Uh, matao to dito pagkagabi, bagsakan to ng gulay dito mga boss. Ayan, dito puro gulay lang to, walang karne dito. Uh, gulay lang ang meron dito. Yan. Okay. At yun, ah, tulad ng sabi ko mga boss, eh, no, pagpasensya nyo na kung hindi natin magala mismo yung pinakabarangay nyo kasi uh, malaki naman yung Biñan mga boss, hindi natin kayang ikutin yan ng ganun-ganun lang, eh, no. At kung bara-barangay natin ay napakatagal at napakahaba na magiging video natin, eh, no. Baka tamarin kayong manood kapag ka ginawa natin yun. At yung pinakaano lang talaga natin ay yung mga pinakasentro, yung uh, mga plaza, mga simbahan, mga palengke, o yung mga normal na pinupuntahan nyo kapag nandito kayo, eh, no? Kaya syempre kapag nandito kayo, automatic magsisimba kayo, o di kaya mamamalengke kayo, pupunta kayo sa plaza, o di kaya kung may bibilhin kayo, yan. At sigurado alam nyo yung mga lugar na pinuntahan natin mga boss, ano, kung talagang tiga rito kayo. Yan, ah, dito sa Paliko mga boss ay ano na to, ah, Olivares, kung hindi ako nagkakamali dito, Olivares. Dahil yan yung kanto dyan, ayan na yung pinaka kanto o pinaka highway papuntang Calamba. Kapag ka kumaliwa ka, kapag pakanan ka naman ay papunta naman yun ng San Pedro, Alabang o papuntang Manila. Yan.
Ito yan, yung may stoplight dyan. At pag diniretso natin to mga boss, ay papuntang Palapala yan, papuntang G M A Cavite, yan. Dito na yan. At kapag kumana naman tayo, ah, papunta na San Pedro, ah, Muntinlupa, papuntang Maynila. Pagka kumaliwa naman tayo ay papunta naman yan ng Calamba, Laguna, eh, no? Yan. Pero diretsuhin muna natin to papunta dun sa may ano, ah, hanggang dun siguro sa bago dumating ng ah, expressway. Dahil sako pa rin naman ang Biñan yun, eh, no? At marami rin mga subdivision dito mga boss. Marami rin dito nga mga uh, mga mga sikat na subdivision, eh, no? Uh, dito sa Biñan. Uh, marami na rin mga pabrika dito. At kung hindi ako nagkakamali, yung uh, mga company dito ay nasa Techno Park. Techno Park ba o Science Park? Uh, correct nyo na lang ako mga boss kung mali ako, eh, no? Basta ang alam ko meron ng maraming company dito. At uh, dyan sa unahan, at diretso natin yan pagtawid natin ng rails. Yan, yan. Ah, uh, sa unahan pa ng konti mga boss, expressway na yan. At uh, yun ata yung pinaka-boundary ng uh, Biñan, eh, no? Yung uh, pag ano mo dun sa may expressway, paglagpas mo. Ito, yung daanan na to mga boss, marami naman itong lulusutan, eh, no? Ito, pagka diretso natin to, uh, lusot to ng uh, Palapala, may lusutan din to ng Tagaytay, may lusutan din to ng uh, basta kahit saan sa Cavite, kapag uh, pumunta ka rito, dito itong daan na to ay lusot na to. Mga boss, marami na itong madadaanan na uh, pwede mong lusutan kung saan mang part ng Cavite ka pupunta. At kung uh, taga rito ka mga boss, uh, comment ka kung anong kung napanood mo tong video natin, uh, comment ka naman dyan mga boss kung taga saan ka rito sa Biñan. At kung alam mo ba yung mga pinupuntahan natin, ayan oh, yung mga dinadaanan natin, uh, kung alam mo ba at kung may nagbago ba simula nung nandito ka at nung pag-alis mo. Kung may nakita ka nga bago dyan o nakita nakita nga may nakita kang kagaya nung uh, gym na sinasabi ko, uh, kung halimbawa ilang taon ka nang hindi nakauwi dito, malamang uh, magba, ma, magtataka ka bakit wala na yung gym doon sa plaza, doon sa may mismong uh, simbahan nyo mismo. Dahil yun, pinalitan na nga ng uh, plaza, eh, no? Uh, ginawa na nilang plaza-plaza. At yun, kakaliwa tayo rito. Yan, uh, medyo mabagal lang talaga to dito dahil sobrang traffic. At meron dito ano mga boss, eh, no? Diyan sa may unahan, uh, meron diyang si uh, eskwelahan na medyo sikat-sikat na eskwelahan, eh, no? Yung Perpetual University diyan, uh, meron diyan sa unahan. Yan yung mga jeep na yan mga boss ay papunta yan ng Calamba, Laguna, papunta Santa Rosa, yan. Uh, diretso na yan doon. Ayan, oh, Calamba City. Uh, nakasulat doon sa gilid ng jeep. At dito talaga yung way nila mga boss, wala silang uh, ibang way kundi dito. Uh, maliban na lang kung mag-expressway sila, eh, no? Yan. Yan, ito na yung tulay. At kasunod dito ay yung Perpetual na eskwelahan. Yan, dyan sa may unahan. Okay.
Ayan, yan. Ito na yon mga boss. Oh. Yan, yung Perpetual na yan, yung nasa gilid. Yan, medyo sikat yan na school. Uh, malaking school yan, you know. At shout out sa mga nag-aaral dyan. Yan, may mga may katabi rin siyang uh, ano, uh, hospital, you know. At uh, pansin ko dito mga boss sa Biñan, marami mga nagtitinda ng e-bike, yung mga electronic na uh, motor, ano. At yun, andito na tayo dyan sa may overpass na yan. At unahan nito ay uh, ito na yung uh, boundary yata ng Santa Rosa. Yan. Ito, may mga mall din pala sila dito mga boss. Yan. Uh, hindi ko lang sure kung anong pangalan ng mall na yan. Walang pangalan eh. At yun mga boss, hanggang dito na lang siguro yung ating uh, tour sa Biñan, eh, no? At medyo iniksian lang natin yung ating video ngayon dahil uh, uh, may pupuntahan pa tayo mga boss. Pupunta, mamimili pa tayo sa Baclaran, eh, no? Yan, uh, dumaan lang tayo para mag-ano tayo dito sa Biñan. At yun, maraming salamat mga boss.